Good vibes! Sa nakaraang video ay ibinahagi ko sa inyo ang mga dahilan kung bakit nangangagat ang isang pusa kahit wala ka namang ginagawa sa kanya. Ngayon naman, ibabahagi ko sa inyo ang mga paraan na maaaring makatulong sa inyo upang matigil ang pangangagat ng isang pusa. Una, determine the cause. Ang ugaling pangangagat ng iyong pusa ay hindi madaling alamin o i-identify. Kung sakaling alam mo na na mayroong stressor na nagiging dahilan ng pangangagat ng iyong pusa, gawin mo kung ano ang makakapagpa-neutralize ng sitwasyon. Gaya halimbawa kapag may bago kang kasama sa bahay na umupo sa sofa o lugar na kung saan kiniklaim na territory ng iyong pusa, maaari mong solusyonan ito. Ganon din kung sakaling may bagong baby kayo sa inyong pamilya at nararamdaman ng pusa nyo na parang nawawalan na siya ng atensyon mula sa iyo. Siguraduhin mo lang na maglaan ka sa kanya ng ekstrang oras para hindi na niya maramdaman na ikaw ay wala ng atensyon para sa kanya. Kapag kasi nalaman mo na ang nagiging dahilan ng kanilang pagiging aggressive, makakahanap ka ng mga posibleng solusyon. Number 2. Adjust your behavior. Madalas mo bang sinisigawan o pinapagalitan ang pusa mo kung halimbawang umakyat o pinakialaman nila ang isang furniture na off-limits? O kaya palagi ka nalang nakasibangot o stressed? Gaya ng ibinahagi ko sa previous video, nagagaya ng mga cats ang madalas na mood o emotions ng kanilang mga owner. Kaya mainam kung iwasan ang pagsigaw o pagiging aggressive sa iyong pusa bilang disiplina at subukang magkaroon ng friendly at happy mood bilang isang halimbawa sa iyong pusa.
O pagiging
Pangatlo, provide consequences for biting. Kung sakaling nasubukan at nagawa mo na ang dalawang naunang methods, maaari mo ding ipaalam sa iyong alaga na ang pangangagat ay may hindi magandang consequence. Kapag sila ay nangagat, bigyan mo sila ng time out. Maaaring ilagay mo siya sa isang kwarto o sa basement. Make sure lang na mayroon silang pagkain, maiinom at litter box. Kaya kapag nangagat pa sila ulit, maa-associate nila ang biting bilang negative behavior. Sa kabilang banda, bigyan mo naman siya ng reward kapag mayroon siyang good behavior.
Number 4, give them some extra attention. Kadalasang dahilan ng pangangagat ng isang pusa ay dahil gusto nilang makuha ang iyong atensyon. Kaya siguraduhin lang na meron ka talagang oras para sa kanya. Halimbawa, hayaan mo siyang humiga o umupo sa iyong lap, ipet sila kung papayagan niya, o kaya makipaglaro sa kanya. Number 5, give them a furry friend. Kapag mayroong behavioral problems ang iyong pusa gaya ng pangangagat, madalas nakakatulong ang isang companion. Ang mga pusa ay mabilis maboard lalo na kung madalas silang iwan mag-isa. Ang iba pang alaga, mas mainam kung isa ding pusa ang makakapag-provide ng company na kailangan nila. Isa pa, kapag nakikipaglaro siya sa kapwa niya pusa at nangagat siya, ang normal na magiging reaksyon nito ay ang gumanti. Sa pamamagitan nito, malalaman ng iyong pusa na ang pangangagat ay masakit at hindi dapat gawin. Tandaan lang po natin na ang method na ito ay hindi guaranteed solution. Minsan kasi ay may mga pusa na nagre-react negatively kapag may bagong hayop pa sa bahay. Pero nagwo-work naman po ito sa iba.
Now, yeah. You've been calling for the night hour. I go confrontation, no need complications. What? Yeah. So we ain't gotta tell your girl now. You can meet me on our way out. We're making plans for the future. Better let her know that she don't suit ya. 'Cause I've been thinking about you. I've been thinking about you. I've been thinking about you.